Ayan, umpisa na naman kami. Ha? Ayan na, umahatak na. Tiga barangay. Ayan, dalawa na sana. Tarantado yun ah. Kami dyan. Uy, putang ina. <laughs> Okay ina mo. Uy, nasabit naman. Uy, huwag ka dyan. Yun na! <laughs> Ayun! Yari! <laughs> Malaki-laki yan ah. Malaki-laki yan, dog. Uy, putang ina mo. <laughs> Laki-laki yan. <laughs> Hey! Tayo, hindi ko nakakabitan yung isa na yun ah. Ano puta, dalawang beses na. Uy, putang ina mo, lumilipad. <laughs> Puking ina naman. Hindi na naman tinamaan. Buisit. Ina. Ayan, yan, nog. Oo, oo, oo. Ano mo, ano ka ba? Baka talakitok to. Talakitok to, ayaw umangat eh. Nananakbo eh. Talakitok ka. Ay, hindi. Ina, ang laki. Oh, naka. <laughs> Ang laki. Doon, sa tabi. Malaki to. Puta, nakakawala na yung mga ano ah. Nakakawala na pareho ah. Asan yung isa? Asan yung isa? Nog! Nawala yung isa mo. Dalawa na to eh, di ba?
Saan kaya yung isa? Nalundag yung isa. Ayun! Yari na naman! Uy! Tumakbo! Takbo mo! Yari na naman! Tingnan mo! Ay! Putik ina mo! Ayop ka. Ay, tanggal. Tanggal! Sayang ah. Sayang. Ayun! Yari na naman. Mo. Oh, ina mo. Ah. Tatlo na ako. Isa, dalawa nakakawala. Tingnan mo. Dalawa na yung nakakawala. Na. Ayun! Yari na naman. Malaki-laki to. Malaki-laki ka, pison. Ah, malaki-laki ka. Malaki-laki ka. Putang ina, umikot. Ah! Ang lalaki nito. <laughs> Ang lalaki na. <laughs> Dadali ko na yan. Ito, isa nakakawala sa akin. Malaki rin eh. <laughs> Tingin mo ah. <laughs> Putang ina mo, ayan. Ina mo, tanggal ka. Kung ayan. Laki ng bidbid ah.
Paggagapang ko lang, pre. Sasaltikin mo lang na isa, tapos pagagapangin mo na.
Ginagaya nga kita eh. Mga sir, makakalabsawin mo muna.
Oo, oh, tapos kapagagapang. Angat yung isa eh, asan?
Ayun, dali.
Laki, no? <laughs> Wala na. Dalawa na sana yung ganyan kalaki, oh. Eh, lagay mo na dyan, puta yun.
Lugar pare. Ha? Lugar mo na.
Okay, eh. Puta, oh. Dalawa na sana eh. Tangina, isa, isa, hindi ko maano, tumatama kasi sa kawayan eh, oh. Umiikot sa kawayan eh. Malapad eh, oh. Ano mo, bahala ka dyan. Lapad eh. <laughs> Sarap ang putya. Fantastic eh, no?
Nakayo.
Tatlo na rin.
Oo.
Nakakawit ako dito eh. Yun! Yari na naman. Peace on! Peace, ay, puta kita mo. Peace, ay, puta kita mo. Laglag na naman. Laglag na naman si barangay. Wala na nang sumisiyap dun sa pwesto ko ah. Wala na naniniyap dun sa pwesto ko ah.
Kuhanan mo naman.
Ha?
Kuhanan mo.
Ayan o, ay, sa malayo pa lang, putya, kita na yan. <laughs> Yun na. <laughs> Yun na. Ay, laki yan, Brad. Hindi.
Ikot sa katawan niya, ito ulit. Oh.
Umikot ba?
Ayun, oh.
Ayun, nakadali rin pala si brother eh. Oh. Ayun, oh. So, papain pa tayo dyan eh. Ito pala eh. <laughs> Ang dami rin pinapakawala. <laughs> Eh ako, unang birada ko, tanggal ka agad eh. Kontra na sa hangin, ang putang na. Ah! Kasabit na naman. Nakakawit na ako. Nakakawit na ako, Brad. <laughs> Ang dami hinuli. Ah, anong puta. Dami mo hinuli, Brad, ah. Brother, sumuli na naman, oh. Pagod na kami. Ayun, no. Bitbit na naman, no. Oh.
Kaya tayo sa kabila.
Ang lakas ng hangin, eh.
Walang ano, dito. Meron pa ba doon?
Wala, pare, wala. Tinesting ko na ron. Tinesting ko na ron. Wala.
Wala.
Tagal mo ron.
Yan sa may, ano na yun?
Oh.
Sa gilid na yun.
Ayan ang huli namin, oh.
Ayan, oh.
Ang dami, oh.
Diba?
Oh. Ha?
Puta na.
Oh.
Rattler lang talaga sa kalam.
Oh. Ah, oh.
<laughs>
Bakit ng ano? Malaki ito.
Ayan, uwi na. Uwi na, ayaw pa ni Brother Louie.
Uwi tayo, pre!
Uwi na. Marami rin yan, no. Puta na, ang dungis, ah. Ha? Ang dungis, ah. Nakabalok to.